Panglimang nasawi naman sa road crash sa Bontoc Mountain Province, natagpuan na. Detalye na balita mula kay Romy Gonzalez, R H forty-one. Naimbag na bigat, Romy.
Natapos ng tatlong araw ng search and retrieval operations matapos matagpuan ang huli at panglimang biktima ng road crash sa Sitio Gawa, Barangay Tococan, Bontoc Mountain Province. Ayon sa ipinarating na impormasyon ng Incident Command Post ng Bontoc Emergency Operations Center, ang katawan ni Edmond Romeo ay natagpuan kahapon bandang alas kwatro trenta y otso ng hapon. Kagad na nagsagawa ng katutubong ritual ang mga community elders sa Ground Zero sa Gawa, Barangay Tococan, Bontoc Mountain Province nang matagpuan ang panglimang biktima ng vehicular accident ng Lunes ng umaga. Ang katutubong kaugalian ay layo mag-alay ng dasal upang malinisan ang isipan ng mga nakasaksi sa naturang trahedya, partikular mga rescuers, at upang alisin ang anumang negatibong enerhiya at layon din itong palayasin ang masasamang espiritu na pinapaniwalang may kaugnayan sa pagkamatay at kasawian. Ito si R H forty-one Romy Gonzalez para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy.